Hatid na namin yung mga bata. So, kompleto kami ni Mama, ako, tsaka si Daddy. Mag-vacuum kami. Nasa ano kami guys? Nasa car wash. Ayan. Let's go. Meron ako ng vacuum. Ito guys, nagbayad kami after mag-car wash ng tubig. Dito sa Bridgeport kami nagbabayad. Tapos, ito guys.
Pwede naman card, mami. May, may, may fee lang talaga.
Mm, ito yung ano namin, yung, yung bill namin, fifty-two point oh five for one month.
Saan tayo, mami pala?
May fee yung two point nine five na yan. Ano yan? Um, pag nag-credit card ka. Kasi sila dito, cash yung ginagamit nila dito sa ano eh, sa transaction ng mga bills tsaka electricity. So, ayun, nag-credit card kami ngayon, kaya nag fifty-five siya. Ayan yung bill namin for this month. So, puntahan namin yung tinirahan namin nung ano, pagdating namin dito sa Alabama. Papakita namin kay Mama. Papasyal namin siya. Kung saan kami nagstay nung pagdating namin. Airbnb, ano lang yun guys. Um, tinuluyan namin. Trailer. Probinsya. Ayan, daming puno.
Ah, makita ni Mother.
Luwag ng ano, lupa. Ay,
Wala namang train. Ayun.
Madalas nagre
ay, natry.
Mga madalas nagre-train yun. Pag ako dumadaan.
Okay lang yan, ma.
Umiikot kami ni Natalia.
Ha?
Mm-mm.
Ito free lang to, guys, oh. Ay, dito sa Alabama, guys.
Ay, ito, binagkita.
Ah, binibenta.
Mga bahay sa Alabama, binibenta.
Maganda pa ano. Pero ano na yan, mga old, mm, mga nineteen sixties, nineteen
Luma na, oo.
Bricks.
Luma na.
seventies yan.
Nasaan na kaya may-ari?
Namatay na.
Lumipat na siguro.
Ayan.
Hindi naman.
Nandito tayo sa Bridgeport, Alabama.
Ba, namatay na.
Yung ayaw mag-explore yung mga ano eh, yung mga matatanda. Pero pag mga bata pa, yun ang gusto mag out of state talaga eh.
Na, oo, maglipat-lipat.
Maglipat-lipat. Ang ganda oh.
Ganda rin dito, ah.
Ayun din. Mga farm.
Dito ako nagja-jogging dati eh.
Ano siya, maluluwag yung mga oo,
Saan dito?
Dito pabalik-balik oh.
maganda. Walang aso pa. <laughs> Hindi katulad doon sa
May aso din dito pero ano.
hindi naman pinapakawalaan.
Pinapakawalan din.
Magbiya, <laughs> taga-upo lang.
Guys. Ayan na, ma.
Ang nagda-drive ang may
Dito kami, ma, dati, oh. Tingnan mo, ma.
Eh wala na.
Ay, wala. Hindi, ayan.
Hindi, ito pala.
No, wala.
ay,
Ayan siya, guys.
Ayan lang pala yun.
oh, ito wala.
Ito, ayan.
Yan lang yun oh.
Inilipat.
Ayan siya, ma.
Ah, ito.
May barbecue house yun oh.
Mm-mm, yan.
Ayan.
Ah, oo nga.
Sarap balik-balikan.
Nakita ko yan sa ano eh, sa vlog.
Yan, maliit lang yun oh.
Oo.
Pero pag sa loob niyan,
Kung saan ka
Akala,
laki.
nagsimula. Ayan.
mm, pero ang luwag, sabi ko ang ganda ang space.
Ang ganda lang pagkaka-arrange.
Akala ko nga wala kayong kapitbahay.
Pag maganda yung pagkaka-arrange, hmm, pero malayo-layo.
Mayroon pala rin kayong kapitbahay. Hindi lang ninyo pinapaan.
Balik na kami, guys. Sinilip lang namin. Tapos, farm lang talaga siya. Buhay probinsya.
Pero ang ganda, oh. Kumpara doon sa ano. Sus,
Iba pa rin sarili mong bahay yung tinitira mo.
Pareho pala kaming off ngayon dahil nag-P T O kami, guys.
ito ang bata na yan. Parang ta rice.
So, it's the mad day for us. Magmamahinga kami.
Kaya namamasyal.
Nag-aasay lang kami ng gasolina.
<laughs> Namasyal lang kami ganto-ganto. Pampatanggal lang ng ano. Pampatanggal ng ano ng stress.
Hmm.
<laughs> Na-stress kami kay mami.
<laughs> Stress sa akin. So, guys, and balik na rin kami sa bahay.
Ito kaya play lang din to eh.
Lalo pa yan.
Dami nilang lupa.
Lalo pa to kung
Siyempre, yung uuwi natin. Joke lang yun, guys. Charot. Napa, napaisip kami dumaan dito sa Tractor Supply. Ayan. Tingnan nyo yung price ng propane gas nila, guys. Oh, three point five nine per gallon. Ayan. May titingnan lang kaming ano, lupa daw si Daddy, soil. Pang tanim-tanim. Si Mother, ayun. Pababa pa lang. Nakababa na kami lahat. Andyan pa siya. <laughs> Oh, anong pinag-iba-iba nung ano na yan?
Ito kasi cow manure to eh. Parang pampataba ng lupa.
Oh my. Oo.
Kasi ito loam. Plant mix siya, tapos ito loam.
Ito yung tinataniman.
Uh, garden soil, tapos itong plant mix, tsaka ano.
Ito, oh. nine point nine nine.
Meron pa dun, no?
All-purpose garden soil.
Ito, mami, meron pa.
Marami pa palang klase ng lupa. Grabe naman, uy. Hindi ba pwedeng diretso na lang sa lupa talaga? <laughs> Ang dami pa pala, ma. Mga, ito, topsoil. Ma, topsoil, oh. Ang dami pang klaseng lupa, ma. Hindi ba pwedeng ano na lang nga? Ah, ulit-ulit ako, pero grabe na may ganun, may ganito pa pala.
Hindi.
three point four nine.
Lupa ng pangtanim?
Opo. Tapos ito, iba rin.
Dami ah.
eight point.
Patong-patong.
Mas masusustansya yan for sure. Kaya ano, madaling tutubo dyan yung mga halaman. six point nine nine. Ano to? Graba. Mm, ito naman.
Mga pebbles.
Pebbles. Ito, ano to? four point nine nine. Color stay.
Mulch, yung parang ano, kahoy.
Mulch block.
Nasisira kasi ito.
Ah, oo.
Mm.
Ano yung mulch, Dad? Yung nilalagay, yung inaano nila sa ibabaw?
Sa ano, oo, yung pag-picture natin.
Oo, pero ano kaya to?
Ah, oo.
Nakakatubo na siya.
Mulch red, guys. four point nine nine.
Kaya lang na walang dahon.
Ang galing, ah.
Ano yan?
Ito na yung mga ano nila, halahalaman.
Basta basahin niyo yung tag para malaman niyo.
Ay, halaman na ba yan?
Hmm, ah.
Siguro basa-basa na, buhay na yan.
Ito, thirty-nine, no?
Basahin niyo yung tag para malaman niyo kung anong puno yan.
Parang bulaklak siya, ma, oh. Ma, oh. Ito itsura niya, ma, oh.
Sige. Ha?
Ito itsura niya. thirty-nine point nine nine siya. Ito, parang bulaklak. Ah.
Bulaklak. Pero lumalaki.
Lumalaki yan for sure. Yung apple yung target mo, di ba? Tingin tayo.
Ay, oo.
Ma, ito yung mga prutas. May mga picture yan yan. Ito, parang grapes to.
Apple, tapos grapes. Yung grapes, mga grapes, madalas kayo bumili niyan.
Ay, hindi grapes. Um, Santa Rosa plum. Mukhang grapes yung picture pero hindi siya grapes, ma.
Oo.
thirty-nine point nine nine.
Ay, ito oh, may bunga pa siya, Ben, oh. Ay, hindi bunga.
Hmm. Hindi siya bunga.
Ah, ito, yung mga ay, apple, may picture na sila.
Ito apple. Parang mahal dito, ma, oh. thirty-nine point nine nine tong isa.
Ano to, mag-tractor supply tayo.
Pero ano na siya?
Punta tayo sa loob, baka meron pa doon.
Okay.
Mabubuhay na siguro kasi oh, sigurado ka na dito.
Puno na kasi yun eh.
Ito daw para sure ball na tutubo. <laughs> Ito apple din siya, oh.
Kasi
Ito apple din. Ito orange. Ah, peach. Peach pala. Mm.
Yan, ayan, mga ano, yan, ay, iba na yan, ito.
Georgia peach. Ano siya guys, oh. Ready na naitanim mo.
Oo.
Sure na to. May mga bulaklak.
Oo, kasi may ano na yan, ugat na.
Ano na eh, oh. Mm. Si mama. Tuwa na naman.
Baka meron pa mga tanim sa loob.
Ito,
O, tara, tingin pa tayo sa loob, ma.
kulay, oh. Namunga.
Ito, may napili kami. Matagal lang niya pinagdidiskitahan, guys.
Mm. Tok mo.
Tingnan natin kung ano to. Lalaki to, ma, ha?
Mm.
<laughs> O, ito na, kunin mo na. Mm, plantita.
Sana, sana.
<laughs> Happy Lola. <laughs>
Para si Is dito na lang pipitas pag ano.
Para daw yung apo niya doon na daw pipitas na. <laughs> Subukan natin yan.
Mm.
And, Yan lang. Nag-soil lang kami, tsaka yung apple. Apple tree ni mother.
Mm, okay.
<laughs> Nakapasyal pa.
Yeah.
Totoong uuwi na kami, guys. <laughs> Plantita mode!
Kaya sa mga discount ko, ten dollars lang.
Totoo? ten dollars lahat yan?
Ginamit ko yung ano sa forty dapat siya eh.
Ah, forty dapat tapos ten na lang.
Ginamit ko yung mga
Galing.
Ang galing mo ah. Ginamit niya daw yung mga points niya, guys, sa Tractor supply card niya.
Oh, galing, galing ah. Oo.
Oo, kasi itong, itong soil eleven something na to eh. Tapos ito fourteen. Basta parang ano siya, seventeen. Pero ten lang to lahat, no?
Mm.
Ang galing ah.
May tax pa kasi kaya tumu.
Ah,
Oh, ibig sabihin na pamura ka pa.
ay, hindi pa.
Galing, guys. So, ginagamit talaga yung mga points points. Ay, video pala to. Ma, smile. One, two, three, smile.
Smile. Mahangin kasi eh, mahangin. Malamig yung hangin. Kahit mainit yung araw.
Kailangan ba natin ng maraming lupa?
Sige lang.
Ah, pala bukas yung...
Bukas na bukas yan lahat.
Ang sarap ng panahon, guys, ngayon. Malamig pero mainit kasi may araw. Kayang-kaya na lumabas.
Ah, ayan.
Ayan, si mother. Tatanim na niya yung apple niya dyan. <laughs> Mahirap yung ganyan lang. Ito, ito, ito. Ito, ma, ako na.
Sige.
Kinuha ko lang to sa harap. Si mother.
Mamaya pagka ano, kukain ko yung
Ayoko na.
lupa.
Ayoko na dito. <laughs> Ayoko na ganun. Dito na tayo magtanim ng ano natin.
Dito rin, ay, ito.
Dito tayo magtanim ng halaman mo. Ayun na.
Maraming halaman.
Hindi pa ba ito kung pwede? Hirapan ako.
Ang halaman.
<laughs> Ayan guys, natayo na namin. Natanim na namin. Sana tumubo. <laughs> Guys, di ko alam kung bakit, kung bakit ko to ginagawa.
Mga plat.
<laughs> Nakakapagod siya, hindi siya biro.
Tawag na.
Pero nakakatuwa rin. Exercise na rin, no? Binubungkal namin guys yung pagtataniman namin ng mga seeds. Ang sarap lang din. Nakakapag-exercise din kami.
<laughs> Umaano yun.
Tsaka bonding namin ni Mama.
Ipon.
Ay, girl. Ba't ba natin to ginagawa, girl?
Ay.
<laughs> Para sa gulay.
Kikita tayo ng mga kapitbahay din. Okay.
Taniman na rin kasi, taniman season na. Sila nagbubungkal na rin eh.
Sino?
Yung mga nagbahay doon, oo.
Ayun dito, oo.
Ito sila kuya.
Hindi sila Tony, hindi.
Hindi sila nagtatanim.
Kasi mga busy yan. Wala.
Busy rin naman kami, ma eh. <laughs> Charot.
Ay, oo. Pero wala silang ano. Baka araw-araw kasi sila may pa.
Eh, update namin guys, nakadalawa na kami. Anong tawag dyan, ma? Dalawang rose? Sana maging Disney princess na lang tayo. <laughs> Pwede ba Disney princess na lang kasi, ma? Bakit kasi magtatanim pa?
Ah, hindi talaga.
<laughs> Charot. Ah. Balak namin makaapat kami guys.
Yung mga yun yung Miss Universe niya, nagtatanong.
<laughs> Ang dami niya eh.
Ano din.
Ang dami niya ano, kahit daw Miss Universe tatanim. Eh ma, ayoko. Matutulog na ako. Bahala ka dyan. Charot. Joke lang ma. Tara, tara. Kaya pa.
Yung ganyan eh.
Ayan, nakalima kaming rose. Alauna na. Hindi namin napansin yung oras ma, no? Nag-enjoy kami. Sunduin na namin yung mga bata.
Oo. Eh, na lang.
Nandito kami guys sa Dollar General.
Try natin to.
Mas mura dito guys. O, tingnan nyo.
Yung dalawa.
Ito seeds.
Oo, twelve lang yun.
Magkano to?
twelve.
Six, oh.
Oo, six.
Ah, dalawa yung bibili namin. Wait lang.
I mean,
Tapos ito pang hukay. Kailangan namin to. Ayan. Ito, one dollar lang, oh.
mm. Yung makapal, mami, parang
Bilhan natin si mother. Makapal. Ito, ano, two. Makapal-kapal. Ito, one. Kuha tayo, guys. Ito, oh, one dollar.
Mami, ito, mami, oh. Parang gusto ko maglagay ng ganito, oh.
Pens, ito rin. Ano yun? Saan may lalagay yan?
May yung ano, yung lagay ng ilaw. Meron ako nun eh.
Ay, lagay natin. Saan may sasabit? Ayan na naman siya.
Ah, tapos ito, ilalagay lang natin ng ganito.
Saan isasabit, Dad? Saan isasabit, Daddy?
Alam mo yung sa porch natin, eh magkakaroon ng mga tae-tae, no? Wag na, oh.
Ng ibon. <laughs> Itatrap daw niya yung ibon eh.
Hindi naman tatrap, dyan sila kakain.
Ah, okay.
Parang every ano, magbi-visit sila, masasanay sila.
Parang ito, Daddy, ang ganda, oh. Pang sa mga ano, outdoor light.
Saan mo ilalagay? Dapat sa likod.
Sa pat, sa ano natin, sa dinadaanan ng ano.
Ah, sige, sige.
Oh, pero ayan na talaga gusto niya, oh. <laughs> twelve yan, Dad.
Ah, okay.
Ay, bagay na bagay sa'yo, girl, ah.
Tingnan mo. Okay.
Tiga mo, parang mas natuwa ako dito, no? Mas maraming mas mura dito. Tiga mo, may mga pang-display pa sila dito, guys, oh.
Dad, go.
Pang garden. Ang cute oh, one dollar lang. Saan ilalagay, daddy? Sa lupa-lupa, no?
Saan siya?
Ang ganda.
Oo. Parang katulad ng mga duwende dito.
Mm-mm.
Pwede na tayo sa toy.
Low spring na. Bili tayo nito. Magkano to?
Lola, kayo siya.
Hala, three dollars. Sige, kuha tayo isa.
Look.
Mami, ingat ka.
Ito, cute.
Baka marami pa dito.
Ito, daddy, oh. Bunny, Easter bunny. Ala, five.
Look, oh, on the eggs, eggs.
Mas mahal nga lang five.
Look at eggs.
Ha?
Ay, ang dami mong eggs dati. Hindi mo na mainom yung eggs ko.
Egg.
May real egg tayo dun sa bahay.
Look, oh, Mom, look at the egg.
Pang outdoor yan eh. Oo, toy egg. Galing. Ano pa dat pang display? Gusto ko ilagay sa kung saan-saan eh. Ito pang Easter keme-keme.
Oo, isa.
Ah, doon tayo, ikot-ikot pa tayo doon. Pang Easter decoration. Halika na, nak. Halika na dito. Halika na dito.
She.
Ito, Easter blessings. One dollar. Oh, yung mga ano pa, oh. Kung ano-ano man. Mga pan-display, guys. Ang cute. Magkano to? Five dollars.
Eh, paki paki mo kay kay isa carry out isa.
Ang ganda, oh.
Ba't ako?
Ito kasi yan sa bibig.
Ah, balik natin, baka mabasag.
Bring the car.
Ang cute nito. Five dollars. Oh, diba?
Bahay na bahay.
Tignan niyo yung mga nakulimbat nila, guys.
Dali, diretso sa likod.
Ayan. May nabili pang toy si Kuya. Ay, ito. Naka one hundred plus kami, guys. Grabe. Ang mahal na ng bilihin.
Ayan, dito diretso sa likod.
Oo. Lagay mo muna daw sa likod, sabi ng daddy.
Wait lang, wait lang. Open ko lang.
No, I want.
<laughs>
Hindi yung ano, ay ibang green na.
No.
Grabe ang bilihin, Mars! Dollar General, hundred dollars.
Mahirapan.